Blooms, humanda na! Uwi na ang The Nation's Girl Group BINI, and guess what, ang kanilang homecoming fan meet ay libre. Narito ang lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa proseso ng ticketing, mga deadline, at kung paano makuha ang iyong slot. BINI just dropped the ticketing details for their Here With You homecoming fan meet happening on June 29 at the Mall of Asia Arena, capping off their BINIverse World Tour. Kasalukuyang naglilibot sa Asia at Canada, ang mga batang babae ay babalik sa Manila at ibinibigay nila sa Blooms ang pinakamahusay na regalo, isang pagkakataon na makita silang live ng libre. Upang makakuha ng tiket, dapat kang magparehistro bilang eksklusibong miyembro ng BINI Global sa BINI Global bago ang Hunyo 11 sa 11 oras 30 minuto. Ang mga tiket ay unang dumating, unang inihain, at bawat miyembro ay makakakuha lamang ng isang tiket. Paumanhin, hindi pinapayagan ang mga menor de edad. Mayroong apat na seksyon ng tiket: pangkalahatang admission, upper box, lower box at patron. Habang libre ang mga tiket, mayroong 60 online redemption fee sa pamamagitan ng ETH Tickets. Not bad for a full arena fan meet. Kung nag-sign up ka noong nakaraang taon, magandang balita, maaari mong i-renew ang iyong membership para sa access sa early ticket redemption perk mula 10 AM hanggang 1 sa Hunyo 14 na, bago magsimula ang pangkalahatang pamamahagi ng 5 C. Ang pag-uwi na ito ay bahagi ng pagdiriwang ng ika-4 na anibersaryo ng BINI, at ito ay humuhubog upang maging isa sa kanilang pinakamalaking kaganapan. Pupunta ka ba sa Mall of Asia Arena para i-welcome ang BINI Home? Ipaalam sa amin sa mga komento, at huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin ang para sa higit pang BINI updates, tour content, at lahat ng P-pop. Mark your calendars, Blooms, this June 29. It's not just a concert, it's a celebration. See you at the fan meet. Blooms, humanda na! Uwi na ang The Nation's Girl Group BINI, and guess what, ang kanilang homecoming fan meet ay libre. Narito ang lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa proseso ng ticketing, mga deadline, at kung paano makuha ang iyong slot. BINI just dropped the ticketing details for their Here With You homecoming fan meet happening on June 29 at the Mall of Asia Arena, capping off their BINIverse World Tour. Kasalukuyang naglilibot sa Asia at Canada, ang mga batang babae ay babalik sa Manila at ibinibigay nila sa Blooms ang pinakamahusay na regalo, isang pagkakataon na makita silang live ng libre.